<clears throat> Ito ho yung church. Ito yung likod ng church. Ito yung harapan namin. Yan. Ito ho. Bali, ito yung kabuuan ng bahay. Ito ho, meron pang garahe. Malaki pa ho ang ano eh. Tapos po, dito sa side po, ito po yung ano, dito nakaharap yung bahay na apat na apartment. Yan, ganyan kalaki ho yung aming bahay. Ito ho. <clears throat> Yan. Ito ho yung hanggang dyan. Yan ho, yan. Likod ho ito. Ito yung likod. Ito po yung aming
Uy, wag mo ko kunin, no?
ka dyan. Ito yung bahay namin. Ito yung likod ho ng ano. Ito. Tapos ito yung parsonage po. Parsonage. Ito ho yun, oh, yung likod ng church building. Yan. Oh, ito ho yung kabuuan. Yan. Ito ho. Yan. Ito ho. Ito yung ano, garahe. Harapan. Yan ho. Inikot ko lang ho kayo. Yan. Yan pa ho amin. Yan, yan, yan. Yan ho, yan, yan. Ito dito ho, ano, banda. Gagawing apat na ano. Pinto isa rito. Tapos dito hahatiin pa sa dalawa yan. Tapos sa dulo po, isang pintuan pa ho yan. Ito dito ho, ito ang gusto nila mangyari. Ito, yan. Dito gagawa po ng isang pintuan. Up and down po yan. Ayan ho. Yan, diyan ho.